Hi, Josh. Ayan.
Hello.
Question ko lang, ano, konti lang din. Ano yung tawag dito? Kasi yung nung pandemic talaga, syempre kung meron mang pinaka-heartthrob nung pandemic, isa yung character nung sa series na parang K-drama lang.
Series. Oo. Yes.
Ganyan. Anong pressure for you to live up with that image na ng mga pandemic people have been rooting?
Alam mo, hindi maiwasan mako-compare at mako-compare talaga. Pero magkaiba kasi kami ng ano eh, kung paano ginawa yung character eh. I think doon ko na lang poposisyon yung <laughs> sarili ko. 'Di ba? Kasi hindi ko malalampasan or mapapantayan yung pagkakabuo niya dun sa role niya. Pero I tried my <laughs> best, direk, na gawin yung sarili ko kung paano ko gagawin si Patrick Gonzalez. Ayun. Pero syempre, di natin maiwasan ko-compare talaga eh, lalo pag nag-start na. So, good luck sa akin.
<laughs> Thank you, Josh. And Rai.
Sorry, pwede po mag-follow up ng isa lang. Sorry, I remember, parang nilabas na sa mga clips niya ngayon, yung isa sa mga, I think, awaited scene. Ito yung sa locker na eksena. And I remember, kung hindi ako nagkakamali, during the cast reveal, is ito yung na-mention mo rin, Joshua, na yung sa pa-abs na scene na gusto mong paghandaan.
Na-CG ba natin yung direk?
So, <laughs> gusto ko lang itanong kung paano nyo naitawid yon, yung scene na yon.
<laughs>
Talaga bang nagpa-workout ka?
Maraming push-ups. <laughs> Ano ba? <laughs> Kung ano na lang, hindi eh. Kasi wala talaga akong abs na, wala akong abs na, direk.
Wala.
Wala.
I mean, hindi.
Wala.
<laughs> Kasi parang ang feeling ko kasi yung abs ni KSJ ay taon.
Isa lang yung naka-attend. Umabsent yung lima.
<laughs> So parang ang taon yung kanya para magkaroon siya ng gano'n.
Parang taon nahirapan tayo.
Pero parang
Nag-work naman, but I think kasi hindi naman yung... Para sa iba, of course, abs yun, di ba? Direct yung scene.
mm.
Pero yung scene naman, iba naman yung iba naman yung ano nun, di ba?
Yeah. Yeah, yung point naman ng scene, it's not just the abs.
Tama ba?
So parang kumbaga, it's not all about the abs. <laughs> Parang
Yeah.
Eh, yun yung first na halos kinukulit. Yun yung mga early days na kinukulit ako ni Mia, di ba?
Oo.
Yung mga first scene.
Yes, oo, oo.
Wala, ginawa ko na lang yung scene kahit na umabsent yung lima kong abs. Isa lang yung dumating eh.
May isa namang pumasok.
May isang pumasok. So tinabingi ko na lang sa camera. So yung camera direct, yung setup, okay. Tapos tinigasan ko na lang yung... <laughs> Ayun, naitawid naman. Di ba?
Yan yung abangan. Okay, last question.
And kay Joshua na lang. Joshua, kasi nasabi mo kanina na ine-expect mo na mako-compare kayo ng lead actor nitong It's Okay. Ano na lang yung parang naging signature nitong role mo para tumatak dun sa mga viewers?
Sana, alam ko marami makaka-relate sa role ko kasi yung character ko is very hardworking. And tayo mga Pilipino, kilala tayo sa pagiging hardworking. So I think marami makaka-relate sa kanya. Sana, well, hindi lang ako, but for everyone, sana this show ay makapag... Kasi this show is about healing. It's about for pagpapatawad, di ba? It's about love. So sana lang hindi lang sa character ko, but for everyone, sana ay malaki ang maging impact ng show namin sa lahat. Ayan.
Thank you. And last na lang po kay Direk May. Direk May, ito po bang Philippine adaptation, meron po ba kayong tinarget na specific audience o para sa masa po?
No, it's for everyone. It's for everyone. To those who have seen it, meron kaming mga in-adjust na pinaalam dun sa ano, creators. Just so hindi, kumbaga maging as, parang kasi you can do a cheat, ano, at panoorin mo na yung original para alam mo na yung kwento. So may mga tweak just so it's not going to be predictable. Just so you don't know exactly kung ano yung mangyayari. May mga adjustments na ganon. For the nuance, syempre yung like what I said in the MediaCon, parang kumbaga yung flavor niya mas Filipino. So that's why I would say it's for everybody. For the ones na hindi pa ito napanood, ano siya, parang may appeal din siya na makikita mo yung what makes our shows a hit and kung ano yung may bago rin kaming pinapresent, like the animation, yung mga ganon, na visuals, new locations, and also, I think it's really for everyone.
Paano niyo po direct na ipasok yung usapin ng mental health kung ang Audience po natin ay yung masa and karamihan po sa kanila parang hindi pa gaano open sa usapin na yun.
Yung characters. Kasi parang ano eh, yung tsaka yung pinagdadaanan ng characters. Like, for example, yung may autism, meron tayo dung an example, pwede pala silang functioning. Pwede pala silang magtrabaho. Hindi pala lahat, parang pag kunwari nababrand na sila na, ay, they can't function, they can't work. Hindi, pwede silang mag-function, they are talented, ganyan. Also, yung papakita doon, yung mga, paano sila tinatanggap ng iba, kinukutya, masama, parang mababa ang tingin. And if you're watching it, the situations will be familiar. Familiar sa everyday na nangyayari. So, hindi siya yung parang lecture na parang, ay, tungkol ito sa mental health, ito po ang nangyayari. Hindi ganun. So, parang, ah, ganun pala yun. Ah, yung parang nangyayari pala sa kanya, PTSD pala yun. Ah, yung nangyayaring ganun. Pero hindi mo siya pinapaliwanag in a very intellectual way. Real life and parang normal situations na they are everyday characters na pag pinanood mo, maiisip mo, ay, parang ganyan yung kapitbahay ko ah. Ay, parang ganyan yung kaklase ko ah. At baka yan ang pinagdadaanan niya. It's awareness that we are trying to show and also empathy, tsaka yung parang magkaroon ka ng parang maintindihan mo at saka sana parang mas may compassion. Yon. So, the situations are everyday situations and there are characters that are very relatable and very real. Hindi sila yung parang, ay, bago or parang ganyan. Thank you.
Direk, any last message, invitation?
First of all, sa lahat ng nanonood online and to everyone who's here, thank you po. Maraming salamat. Maulan, mabagyo, pero nandito po kayo. Thank you so much for coming. Please help us spread the word and next week na po ito. Isa po itong, parang I know sobrang cliche, pinaghirapan namin ito. Pero totoo, we really gave our hearts and our souls and I'm very proud of the team behind it, my actors, the staff, the crew, everyone who's part of it. And I hope that makita ninyo, I'm excited for you to see it, yung pinaghirapan ng lahat. Next week na po ito. So, thank you so much for your support.
And the ultimate leading man?
Grabe naman yung ultimate. Ako gusto ko muna magpasalamat ulit. Thank you po sa inyo. Kahit na maulan, kahit na nagbabaha na ngayon sa Pilipinas, eh, nandito kayo. So thank you. Thank you very much sa lahat na nanonood sa bahay. Thank you. And sana ho, Tagalogin ko lang sinabi direct, tulungan <laughs> niyo kami na ipakalat ang balita na ang It's Okay to Not Be Okay ay nagsisimula na. Thank you, everyone. And ingat lahat.
Thank you. Maraming salamat.
Share lang po.